For today's video guys ay may share ako sa inyo ang apps na kumikita, ang Billiard Master. So dito guys, nandito na tayo sa Billiard Master. Ito yung mga task nila at saka mga challenge nila. Unahin natin yung daily task nila. Yan. Yung daily task nila, kailangan mo makumpleto to. Kailangan hindi ka maabutan ng oras. Pag nakumpleto mo to guys, yung mga plus 1, ay ito mga plus 9, plus 3, tsaka plus 6, ay mapupunta yan dito sa VIP mo. Yan. Dadagdag yan hanggang sa 600. Pag napuno na yung 600 ay magiging VIP 4 na ako. Tapos ko na yung VIP 1 hanggang 3. Kasi yung VIP na to is hanggang 15. Yan. Makukuha mo itong mga coins na to. Total is 11,910. Ang nakaganda dito guys is ang 1 coin nila is equals 1 piso. Tsaka dito tayo sa mga achievement yan. Dito naman makukuha mo yung mga coins guys sa achievement nila. Pag napuno mo yung mga challenge nila dito. Kagaya ng pass level, pass challenge, get item, get chip, tsaka watch video. Tsaka tatandaan nyo guys, hindi ako nag-invite ha. Dito naman guys, sa get bonus, ay makukuha mo yung Gems Blue nila, 500,000. Is equivalent natin dito sa pera natin sa Pilipinas is 500 pesos po yan guys. Dito po natin makikita yung blue gems. Dito po. Yung sa akin is 6,570. Kaya 6 pesos pa lang yung laman ng aking diamond. Ang 1,000 diamond kasi dito guys is piso, piso po yan. At saka dito po, pwede naman natin i-change dito yung token natin sa paglalaro natin na nakukuha dun sa token. Yan. Pwede natin may makukuha tayo ditong 5,500, 12,000, tsaka 42,000. Itong 42,000 guys is 42 pesos lang sa atin. Tsaka dito naman tayo sa ating racing. Yan. Itong racing naman guys is 6 stars pa lang sa akin. Kailangan pataasan ng star. Pag mataas na yung star mo guys, kagaya nito 18 star na yun sa kanya, is may makukuha siyang 4,000. Every week po yan guys. Pwede ka rin mga-invite kung masipag ka lang talaga. Para may madagdag na naman yung ano mo, yung star. Pwede mo rin i-use chips yung ano mo, yung token mo. Para may dagdag star rin. Tsaka may makukuha ka ng mga coin. At dito naman guys, sa pag-withdraw is ito. Yung ano nila is minimum 1,000. Yung sa akin is 280 pa lang guys. Kailangan ko muna makaabot ng 1,000 bago ko ma-withdraw tong 1,000. Meron naman siyang 2,000, meron rin siyang 3,000. Tsaka dito yung GCash number nyo guys, isave nyo para sakali kung makaabot naman kayo ng 1,000, at pwede na kayo maka-withdraw. At dito naman sa Gems Blue guys is minimum 100 bago mo ma-withdraw.
So itry natin yung game nila. Tsaka dito guys, pabilisan lang natin ha. Mabilis lang yung games nila guys. Laro ka lang ng laro. Yan lang naman. Tsaka pag napuno mo na yung mga daily task nila, tsaka mga achievement, yun, dadagdag talaga yung pera mo. Basta sipag ka lang talaga sa paglalaro. So yun, tapos na tayo guys. Yung pwede ka rin manonood ng ads dito. Tsaka magiging times 5 yan. Yung 60 token mo is magiging 300 pag nanonood ka ng ads nila. So yun guys, sana may natulong ako sa inyo. God bless po. Ingat.